What's up, dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Bugbugan sa training ng Gilas Pilipinas. Posibleng 8 player lang ang maglalaro sa first game kalaban ang Bahrain. At ang sistema ni Coach Tim Cone ang siyang mag-uuwi ng gintong medalya para sa bayan, para sa Gilas Pilipinas. Yan po yung ating pag-uusapan at tatalakayin sa bidyong ito. Pero bago yan, ako po'y maglalambing kung kayo po'y napadaan lang at nagugustuhan nyo po ang ating video, please hit like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga Gilas Pilipinas video. Nandiyan na nga po sa China ang ating Gilas Pilipinas at agad sumabak sa training itong ating Gilas Pilipinas. Hindi nga po nag-aksaya ng oras ang Gilas Pilipinas, agad sumabak sa practice pagdating ng China. 'Di ba? Ito nga pong pinaghahandaan nila at tinatangka nilang makuha ang gold medal dito sa kabubukas na Asian Game na matagal na matagal na po na hindi natin nakukuha na napakailap na gintong medalya diyan sa Asian Game. And hopefully this time, mga shooters, with Coach Tim Cone ay maiuwi yan ng ating pambansang koponan na Gilas Pilipinas. Matapos nga po ang 6 na oras na biyahe mula sa Maynila, agad pong sumabak sa slight training itong ating Gilas Pilipinas pagkadating po nila diyan sa China, no? Mga ka-shooters, posible rin na itong ating Gilas Pilipinas ay talagang bugbog sa training. Imagine niyo mga shooters, ito pong 8 player na andyan, kung maalala po natin, kasama pa po yan sa World Cup. At yung iba po dyan na dinagdag ngayon, eh kasama rin sa nakaraang SEA Games. So talagang bugbugan po yan. Yung iba po dyan nag-training din doon sa kanilang mga ball club sa PBA. So ano nga ba ang sistema na susi para makuha natin ang gintong medalya na napakailap po sa Pilipinas? Well, ito po yan mga shooters. Hihimayin po natin ha. Justin Brownlee, doon sa laban po nila against LG Sakers, nagkaroon po si Justin Brownlee ng 19 points, June Mar Fajardo 16 points, Calvin Oftana 13 points, and 11 big rebound. Of course, followed by Scottie Thompson 11 points. Kung makikita nyo mga shooters, sa scoring ng ating mga players kontra LG Sakers noong nakaraang Sabado o nakaraang Friday mga shooters, halos lahat gumawa mga shooters. Ano, mapapansin po natin, hindi pa kasama diyan ha, yung isa mga binanggit ko nung una, hindi pa po kasama diyan yung ibang players na nagambag at maganda rin ang ipinakita tulad ni CJ Perez, 'di ba? Maganda rin pinakita. Arvin Tolentino, maganda ang pinakita. Dito natin makikita na mayroong magandang sistema ang umiikot ng maayos ang bola sa core ng Gilas Pilipinas ngayon dahil lahat sila ay nakakahawak ng bola.
'Di ba? Yun ang mahalaga, importante mga shooters eh. Lahat sila may kumpiyansa sa kanilang mga sarili. Ito ang katangian ng isang Coach Tim Cone na makikita natin yung magandang sistema na pagpapaikot ng tao, 'di ba? Hindi lang nakaasa kay Justin Brownlee ang scoring ng isang Coach Tim Cone mga shooters. Dahil nakikita natin dito, hindi niya pinapaikot yung bola kay Justin Brownlee lang, no, dahil lahat nag-aambag. And hopefully madala ito hanggang sa pagsalang natin sa mga mabibigat na laban dito sa Asian Game. Para nga siyempre maiuwi natin ang gintong medalya na matagal na po nating hinahangad. 'Di ba? Ito ang katangian ng isang Coach Tim Cone. Talagang mahusay na coach ang isang Coach Tim Cone mga shooters. Kudos talaga sa'yo, Coach Tim Cone. And good luck sa ating pambansang kupunan. And hopefully, Coach Tim Cone, maiuwi mo po yung pangarap ng bawat isang Pilipino, yung gintong medalya dyan sa Asian Game. At mga shooters, hindi rin po natin pwedeng sisihin etong Gilas Pilipinas, sina Justin Brownlee, kung hindi man sila makauwi ng gintong medalya, 'di ba? Kasi sa ikli ng oras ng kanilang pagpiprepara, paghahanda rito, so kumbaga hindi nagkaroon ng sapat na oras at malamang, no, mga shooters, yan ang kahinaan ng ating Gilas Pilipinas ngayon. Yan po yung nakikita natin kahinaan dito sa ating Gilas Pilipinas. Matapos nga po ang kanilang bugbugang training, di ba? Matapos ang kanilang training dyan sa Inspired Sports Academy na talaga namang ang haba ng training mga shooters, inaabot ng 4 na oras sa umaga, 3 oras, 2 oras sa hapon. Well, kasi mga bago mga shooters, katulad nila Chris Ross, di ba? So napakaraming bagong idinagdag sa ating kupunan. 5 po yan mga shooters kung matatandaan po natin, dahil yung 4 na unang pinili ni Coach Tim Cone na in-apply po nila hanggang ngayon, inaapila pa po yan. Hindi pa po sigurado na makakapaglaro din yung 4 po dyan, ha? Katulad dito ni Arvin Tolentino at Louie Alas, di ba? So wala pa pong kasiguraduhan na makakapaglaro sila bukas laban sa Bahrain dahil hanggang sa ngayon, habang ginagawa po natin tong video ito, wala pa pong nilalabas ang POC, pati po yung Hagok, no? Ito si Marcio Lassiter, ang sigurado palang maglalaro dahil kapalit nga siya ni Roger Pogoy. Wala pa rin po nilalabas yung POC, yung Hagok, kung papayagan ba yung replacement dyan po sa Asian Game. 'Di ba? Hanggang sa ngayon mga shooters, hindi pa po natin alam kung papayagan yung 4 na naisama po dyan. 'Di ba? Posibleng 8 player pa rin <laughs> ang maglaro dyan mga shooters. And hopefully, magawa na talaga ng paraan yan bago dumating ang bukas na una po nating laban dyan sa Bahrain, di ba mga shooters? At ang una po nating laban mga shooters dyan po sa Bahrain, mapapanood po yan, no? Etong mga inasahan ni Coach Tim Cone. Yung una po nating laban, mapapanood po sa One Sports Plus at One Sports Diyan po mapapanood ng live, no, 1:30 ng hapon Pinas time. So mga shooters, sama-sama po nating abangan yung magiging laban ng ating Gilas Pilipinas. And hopefully, malusutan nila itong laban, makuha nila Scottie Thompson, Chris Newsome at ang buong Gilas Pilipinas squad na naandyan po ngayon, di ba? So napakasipag nila mga shooters dahil hindi nga sila nag-aksaya ng oras eh. 'Di ba? Pagkadating na pagkadating, konting pahinga, training pa rin. Bugbugang training dyan sa Inspire Sports Academy. Napakahabang training dahil inadjust nila para dito sa mga bagong players, di ba? And hopefully mga shooters, lahat po ng paghihirap at pagod na yan na ginawa ng ating Gilas Pilipinas ay magkapalit ng gintong medalya, di ba? Dahil inaabangan po para sa lahat ng inang bayan itong ating laban na to, mga shooters. Dahil kumbaga itong laban natin dito ang magdidetermine sa atin kay Coach Tim Cone na talagang solid. Katulad nito mga shooters, Louie Alas, ngayon lang sila nagsama, pero sabay-sabay silang nagkaroon ng bonding sa pag-aalmusal, di ba? So napakasaya mga shooters. At ang mabigat dito ngayon, dalawa po yung ating naturalized player. Siyempre si Justin Brownlee at etong si Angelo Kouame. And hopefully kaya nilang bitbitin etong ating kupunan na Gilas Pilipinas patungo sa kinaasam nating gintong medalya. Di ba mga shooters? Yan po yung hinahangad natin lahat. Alam ko tayo mga Pilipino ay susuporta rito. Di ba? Tigil na po natin yung batikusan dito. Tigil na po natin yung hindi magandang mga pananalita laban po sa ating Gilas Pilipinas. This time, kahit dito lang po sa Asia, di ba? Kahit dito po sa Asian Game, makapag-uwi po tayo ng magandang panalo, magandang gintong medalya mga shooters. Dahil kalimutan po natin yung nakaraang World Cup na hindi po maganda ang naging <laughs> record natin. And hopefully, ito po yung pambawi, no, para sa mga Pilipino. And hopefully, gawin po yan nitong kampanya ng ating Gilas Pilipinas kasama ni Justin Brownlee, kasama ni June Mar Fajardo, kasama ni Coach Tim Cone at ng buong Gilas Pilipinas squad na sasabak diyan sa ating Asian Game. Marami pong salamat sa inyo panonood mga shooters, and hopefully talagang makuha po natin itong inaasam nating gintong medalya dito sa Asian Game. Maraming salamat. Ingat and God bless everyone. Adjourn. Laban Pilipinas. Puso.